Sama mga gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala ka ninyo. Adunay commissioning nga nahitabo. Adunay otoridad nga gihatag si Kristo ngayon sa mga apostoles. Ayaw na mong kahadlok. Sama mga gipadala ako sa akong amahan, ako usab maghatag niyong otoridad. Ako ko kamong ipadala. Kani, Sulog sa kamatuuran. Tulungan mo nga naghatag ka ninyong iwag ang matuto tinulan ang tinuto mo sila. sa kamaturan. Kunya, din higis nga ang mga apostoles nagtigom sulot sa usa lawak Ang uban nga Bible scholars mingon sila nga right after the death ni Kristo, ang mga apostoles na katibulaag o niya, nagpadayong gihapon ang ilahang panagkita, ang ilang panagtapok. And this is one of the many occasions na ang mga apostoles na nagtapok after sa pagkamatay sa atong ginoo. Unya, kini nga panagtapok nila, lahi sa naandan o mga nangagi nga panagtapok nila nga malipayon koyog sa manunubos. Nini ilang panagtapok karon wala man si Kristo kay namatay pa man kini. Mauna nga, kini mo ang panagtapok is described as a kind of meeting that is with terror and anxiety. Mao kuno ni ang gibating sa mga apostoles na nagtapok sila nga puno ang kahadlok o ang kabalisa o ang kabalaka. Gani ang ibanghilyo ni Ingon nga, nagtapok sila sulod sa usa lawak niya gitrangkahan pagod ang putahan. Tungod kay nahadlok ang mga apostoles nga basig sila'y isunod o niya pagpatay sa makadakuan sa mga hudiyo. Ang mga Bible scholars nagkauyon sa ilahang pagsulti nga matagtunog kuno nga madunggan sa mga apostoles gawas ni ang lawaka na putos kuno sa pagduha-duha o kahadlok o kabalaka kay basing kuno o bakadapuan sa mga hudiyo. Matagtuktok o kasikas ng ilang mabati, gawas ni ni maong lawak, nagdala kuno ni o dako nga kahadlok ngadto sa mga apostoles. Mauni siya ang konteksto. Mauni siya ang sitwasyon o gibati sa mga apostoles prior to the descent of the Spirit. Yeah, while naa sila ni ining nga estado, ang Ibanghilyo, naghisgot ka na ito, nga, kalit lang nitong ginoo sa taliwala ni Hilaog mainyo ang kalinaw. It was a very appropriate and timely message nga gihatag sa ginoo ito sa mga apostoles, mainyo ang kalinaw. Taliwala sa kabalisa o kabalaka nila o kahaglok, si Kristo, mainyo ang kalinaw. Unya, kung man niining towards the end of the gospel, ang atong ginoo, mi pahinungdom sa kanila sa pag-ingon, sama nga gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Adunay commissioning nga nahitabo. Adunay otoridad nga gihatag si Kristo ngeto sa mga apostoles. Ayaw na mong kahadlok. Sama nga gipadala ako sa akong amahan, ako usab maghatag niyo og otoridad. Ako ko kamong ipadala.